Nagsisimula ang pelikula sa isang sentro para sa mga batang may autism, kung saan ang isang sundalo at ang kanyang asawa ay humihingi ng tulong para sa kanilang anak na si Chris. Ang ama, mahigpit at disiplinado, ay nagpapaliwanag na nahihirapan si Chris na mag-adjust dahil sa madalas nilang paglipat, bunga ng kanyang serbisyo sa militar. Inalok ng institusyon na tanggapin si Chris, bibigyan siya ng mas matatag na kapaligiran, at tutulungan siyang pamahalaan ang kanyang autism. Gayunpaman, tinanggihan ng ama ang alok, naniniwala siya na dapat harapin ni Chris ang mga hamon ng totoong mundo, sa halip na itago mula sa mga ito. Ang kanyang pilosopiya ay mahirap ang buhay at dapat matutunan ni Chris na mag-adapt, gaano man ito kahirap. Sa waiting room, tahimik na nakaupo si Chris sa sahig, nagtatrabaho sa isang puzzle. Siya ay umuugoy habang mahina niyang kinakanta ang isang nursery rhyme, Solomon Grundy Born on a Monday. Habang papalapit na si Chris sa pagtatapos ng puzzle, nagsisimula siyang mainis nang mapagtanto niyang may nawawalang piraso. Ang nawawalang piraso na ito ay nagdudulot sa kanya ng lumalaking pagkabalisa. Habang malapit ng magka-meltdown si Chris, napansin ng isang batang babae na nakaupo malapit ang kanyang pagkabalisa. Tahimik niyang iniabot kay Chris ang nawawalang piraso ng puzzle. Agad na kalmado si Chris, ipinapakita ng maliit na interaksyong ito ang maselang kalikasan ng kanyang isipan, kung saan ang kaayusan at mga pattern ay napakahalaga. Fast forward sa kasalukuyan at si Chris ay naging isang accountant, nakikipagkita sa isang mag-asawa na nahihirapan sa kanilang pananalapi. Sa kanyang tahimik at maingat na paraan, ginagabayan niya sila sa mga estratehiya sa buwis, ipinapakita sa kanila kung paano makatipid ng pinakamaraming pera. Nagpapasalamat, inimbitahan pa ng asawa si Chris sa kanilang ari-arian para magpraktis ng pagbaril. Samantala, si Ray King, ang direktor ng Treasury ng Estados Unidos, ay tinawag ang isang data analyst, si Mary Beth Medina, sa kanyang opisina. Pinupuri niya ang kanyang trabaho ngunit tinatanong kung bakit hindi siya naghangad ng mas mataas sa kanyang karera. Sa kabila ng kanyang mga pagtatangka na magpaliwanag, natuklasan ni King ang isang mas madilim na katotohanan, ang kanyang mga nakasil na record ng pag-aresto mula sa kanyang kabataan. Sa pagbubunyag na ito, pinilit ni King siya sa isang mahirap na posisyon, tumulong sa kanya sa isang espesyal na proyekto o mawalan ng trabaho. Ang proyekto ay ang pag-unmask ng isang misteryosong accountant na nagtatrabaho sa mga mapanganib na kriminal, pinapanatili ang kanilang mga transaksyong pinansyal sa ayos at paminsan-minsan ay kumukuha ng buhay. Binigyan ni King si Medina ng utos na hanapin ang pagkakakilanlan ng taong ito sa pagtatapos ng buwan o harapin ang mga kahihinatnan. Nagpapatuloy ang pelikula sa pagbabalik ni Chris sa kanyang tahimik at nag-iisang buhay sa bahay. Naghahanda siya ng simpleng hapunan at sumusunod sa isang mahigpit na routine bago matulog. Bilang bahagi ng kanyang gabi-gabing ritual, binubuksan niya ang strobe lights, pinapatugtog ang heavy metal music, at gumagamit ng kahoy na pamalo para masahihin ang kanyang mga binti. Ang kanyang isipan ay bumabalik sa isang masakit na alaala, ang sandaling iniwan ng kanyang ina ang kanilang pamilya isang Pasko noong siya ay bata pa.
Pagkatapos uminom ng kanyang gamot, siya ay natutulog. Pagkatapos, pumunta si Chris sa ari-arian ng dating kliyente para sa isang sesyon ng pagbaril. Ang kanyang katumpakan sa mga baril ay nag-iwan sa kliyente na walang masabi habang madali niyang tinatamaan ang bawat target. Mula doon, nagmaneho si Chris sa kanyang storage unit, na higit pa sa isang lugar para sa mga dagdag na gamit. Nakatago sa loob ay isang fully equipped trailer na puno ng mga high-end collectibles, mahalagang sining at mga tambak ng pera sa iba't ibang pera. Ang koleksyon ay kasing lawak ng kanyang imbakan ng mga armas. Pagkatapos magpahinga sa kanyang kama, isa pang flashback ang tumama, sa pagkakataong ito sa kanyang mga araw sa bilangguan kung saan tinuruan siya ng kanyang cellmate ng mahahalagang kasanayang panlipunan at ipinakilala siya sa mundo ng paglalaban ng pera para sa mga kriminal. Biglang nagising si Chris sa isang tawag sa telepono, sa kabilang linya ay isang babaeng British, ang kanyang hindi nakikitang kasosyo sa negosyo, at pinapayuhan siyang kumuha ng mas karaniwang mga kliyente upang maiwasan ang pagdududa. Bagaman nag-aalangan, pumayag siya. Kinabukasan, nakipagkita si Chris sa isang bagong set ng mga kliyente, ang mga pinuno ng isang kumpanya ng robotics prosthetics. Ipinaliwanag nila na ang kanilang in-house accountant, si Dana, ay natuklasan ang nawawalang pondo at kailangan nila ang kanyang tulong upang lutasin ang misteryo. Kinuha ni Chris ang trabaho ng walang pag-aalinlangan, tiniyak sa kanila na magsisimula siyang mag-imbestiga kinabukasan ng umaga. Ang susunod na sequence ay nagpapakilala kay Medina at habang siya ay nag-scan sa iba't ibang mga imahe, nakatuon sa isa na nag-aalok ng sulyap sa mukha ng accountant, mabilis niyang ipinasa ito sa face mapping department para sa pagsusuri, umaasang sa wakas ay maibigay ang pangalan sa mahiwagang figure na ito. Samantala, si Brax, nakilala sa pakikitungo sa mga negosyanteng sangkot sa mga kaduda-dudang transaksyon, ay pumasok sa Switzerland. Inabangan niya ang isang lalaki sa isang parking garage, sumakay sa kanyang kotse bago ito makaalis, hawak ang baril sa ulo ng lalaki, pinilit ni Brax na mangako na titigil na siya sa panloloko sa ibang mga kumpanya sa kanilang pera. Tapos na ang kanyang trabaho, bumalik sa kumpanya ng robotics, pumunta si Chris sa conference room, ang kanyang itinalagang workspace, at nakita ang isang babaeng natutulog sa mesa. Sa pag-aalangan, ginising niya ito at agad itong humingi ng paumanhin, nagpakilala siya bilang si Dana, ipinaliwanag niya na siya ang unang nakatuklas ng nawawalang pondo. Inakala ni Dana na magtatrabaho sila ng malapit, ngunit agad na tinanggihan ni Chris ang ideyang iyon, malinaw na sinasabi na mas gusto niyang magtrabaho ng mag-isa. Umalis si Dana sa silid at sinimulan ni Chris ang kanyang trabaho. Sa isang press conference, nakatanggap si Medina ng tawag mula sa Homeland Security tungkol sa kanyang face recognition request.
Hindi lamang nila naitugma ang imahe, kundi nakahanap din ng audio clip mula sa isa sa mga nakaraang hit ng accountant. Sa recording, isang lalaki ang nagmamakaawa para sa kanyang buhay bago siya tapusin ni Chris. Ang nakakabagabag na audio ay ipinadala kay Medina. Pagkatapos, sa tanghalian, umupo si Dana sa tabi ni Chris, sinusubukang magsimula ng pag-uusap. Bagaman sinubukan ni Chris na tumugon, halatang hindi siya sanay makipag-socialize. Bumalik si Chris sa conference room at sinimulan ang kanyang trabaho, hindi lamang sa whiteboard, kundi pati na rin sa mga bintana. Sa mga mathematical equation, ang silid ay naging isang maze ng mga numero, hanggang sa wakas, may nag-click at nagkaroon siya ng breakthrough. Samantala, si Chris sa bahay, paulit-ulit na pinapatugtog ni Medina ang nakakakilabot na audio file, gamit ang makabagong teknolohiya, inihiwalay niya ang boses ng accountant at nakagawa ng nakakagulat na tuklas. Tahimik na nagcha-chant ng nursery rhyme ang lalaki sa sarili habang nagaganap ang hit. Ang maliit na detalyeng ito ay nagdadala sa kanya ng isang hakbang na mas malapit sa pag-unawa sa kanya. Sa tuwa sa kanyang mga natuklasan, hinila ni Chris si Dana sa silid at ipinakita ang kanyang progreso. Ipinaliwanag niya na natuklasan niya ang isang tagas sa pananalapi ng kumpanya. May nagrereruta ng pondo sa isang pekeng kumpanya, ngunit bago pa sila makapagsaliksik ng mas malalim, isa sa mga shareholder ang biglang pumasok, humihingi ng sagot. Inamin ni Chris na hindi pa siya tapos at kailangan pa ng oras para malaman kung sino ang may kasalanan. Sa kabilang bahagi ng bayan, bumisita si Brax ng hating gabi sa isa pang shareholder. Pinilit niya ang lalaki na kunin ang kanyang insulin mula sa ref at binigyan siya ng madilim na pagpipilian, mag-inject sa sarili at magmukhang pagpapakamatay, para makuha ng asawa ang insurance o lumaban at ipagsapalaran ang kanilang buhay. Ang shareholder, na trap at takot, ay pinili ang karayom, tinapos ang kanyang sariling buhay. Kinabukasan, nang bumalik si Chris sa conference room, nakita niyang binubura ng mga tagapaglinis ang kanyang trabaho sa mga bintana. Nataranta, sinabi niya sa kanila na huminto, ngunit pumasok ang may-ari ng kumpanya at ipinaalam kay Chris na ang shareholder na iniimbestigahan niya ay nagpakamatay dahil sa pagkakasala sa pagnanakaw ng pera. Hiniling niya kay Chris na itigil ang kaso, ngunit halatang naiinis si Chris, na frustrate na hindi niya natapos ang kanyang trabaho. Kinagabihan, sa bahay, muling nagkaroon si Chris ng matinding ritual ng pagpaparusa sa sarili. Sa malakas na tugtog ng heavy metal at kumikislap na ilaw, hinampas niya ang kanyang mga binti ng kahoy na pamalo, itinutulak ang sarili sa kanyang hangganan. Kinabukasan, habang papalabas si Chris, may sasakyan na sumusunod sa kanya ng malapitan. Hindi nagpatinag, pumunta siya sa ari-arian ng kanyang kliyente para magpraktis ng pagbaril. At habang ginagawa niya ito, bumabalik ang mga alaala mula sa kanyang kabataan. Naalala niya ang brutal na mga sesyon ng pagsasanay kasama ang kanyang kapatid at isang tagapagsanay na kinuha ng kanilang ama.
Ang mga bata ay maglalaban hanggang sa sila ay bugbog at sugatan, ngunit kahit na ang tagapagsanay ay sumuko na, pinilit pa rin sila ng kanilang ama na magpatuloy, itinutulak sila sa kanilang hangganan. Samantala, sa loob ng bahay, ang dalawang kliyente ay hawak na bihag ng dalawang goons, hiniling nila sa asawa na akitin si Chris sa loob, ngunit habang dinadala siya ng isang goon sa pintuan, pinabagsak siya ni Chris mula sa malayo sa isang malinis na putok. Sa takot, pinilit ng isa pang goon ang mag-asawa sa isang truck at sinubukang tumakas, ngunit binaril ni Chris ang sasakyan, pinahinto ito. Hinila niya ang gun palabas at ginamit ang kanyang sinturon para sakalin ito, humihingi ng sagot. Inamin ng gun na hindi niya alam kung sino ang namumuno, alam lang niya na inutusan siyang patayin sina Chris at Dana. Wala nang ibang impormasyon, tinapos ni Chris ang gun at mabilis na pumunta sa lugar ni Dana. Pagdating ni Chris sa apartment complex ni Dana, nakita niyang may kahinahinalang lalaki na sumusunod sa kanya sa elevator. Chris, palihim na pumasok si Chris sa gusali, pinili ang hagdan para hindi mapansin. Si Dana, ngayon ay nasa kanyang apartment, ay nilapitan ng dalawang delivery men na may dalang package. Naging marahas ang sitwasyon nang pilitin nilang pumasok at subukang talunin siya, ngunit lumaban si Dana, nagkulong sa banyo, pumasok si Chris sa apartment ilang sandali lang, mabilis na tinapos ang mga intruder at sinabihan si Dana na kailangan nilang umalis. Si Brax, ang nasa likod, agad na nakuha ng mga goons ang balita, pinatay ng accountant ang kanyang mga tauhan. Dinala ni Chris si Dana sa kanyang trailer at sinabihan siyang maghintay sa labas habang siya ay naghahanda, ngunit nanaig ang kanyang kuryosidad at pumasok siya. Sa kanyang pagkagulat, nakita niyang puno ng pera, armas at iba't ibang mahahalagang bagay ang lugar. Nagsimula siyang magtanong kay Chris, ngunit iniiwasan niya ang karamihan sa kanyang mga tanong, nananatiling misteryoso. Samantala, nakatanggap si Medina ng mahalagang update tungkol sa audio file na ipinadala niya para sa pagsusuri. Iminungkahi ng mga eksperto na ang lalaking hinahanap niya ay maaaring nagdusa mula sa trauma sa pagkabata o may kondisyon sa neurological na nagiging sanhi ng pagcha-chant ng nursery rhymes sa ilalim ng stress. Determinado na lutasin ang kaso, pumunta si Medina sa opisina ng IRS at nagsimulang i-cross-reference ang mga alias ng accountant sa mga individual na may kahinahinalang mataas na kita. Sina Chris at Dana ay nag-check-in sa isang marangyang hotel, umaasang magtago ng ilang sandali. Sa sobrang kuryosidad, sa wakas ay hinarap ni Dana si Chris tungkol sa kanyang kahanga-hangang kakayahan sa pakikipaglaban. Nagbukas si Chris, sinasabi sa kanya na ang kanyang ama, isang sundalo, ay itinulak siya na mag-train at ipagtanggol ang sarili laban sa mga bully. Ibinunyag din niya ang kanyang autism, ipinaliwanag kung gaano kahirap para sa kanya na makipag-ugnayan sa iba sa kabila ng kanyang kagustuhan. Lumalim ang kanilang pag-uusap at habang tumataas ang emosyon, yumuko si Dana para halikan siya, ngunit biglang umatras si Chris.
Bigla siyang nagkaroon ng pagsasakatuparan tungkol sa kaso ng robotics, hindi lang sila nagnanakaw ng pera, sila ay nagrereruta ng pondo palabas, para lamang muling mamuhunan at makabuo ng mas malaking kita. Kalaunan, sinusundan ni Chris si Brax, habang naglalakad ito sa kalye, nang mapansin ni Brax at magsimulang magpaputok, hindi nagpatinag, patuloy na hinabol siya ni Chris. Ngunit ang landas ay nagdala sa kanya sa isa sa mga kwarto ng hotel ng shareholder, para lamang makita itong patay na. Samantala, patuloy na naguhukay si Medina sa mga tala ng IRS kasama ang kanyang kasamahan at sa wakas ay natuklasan ang tunay na pagkakakilanlan ng accountant. Chris Wolf, nalaman niyang nagtatrabaho ito bilang accountant sa isang maliit na firm at gumagamit ng ilang cash businesses na pag-aari niya para itago at itago ang kanyang tunay na kita. Nakakagulat, karamihan sa kinikita ni Chris ay dinodonate sa mga organisasyon ng neuroscience. Dahil sa tagumpay, agad na tinawagan ni Medina si King para sa balita. Pagbalik ni Chris sa hotel, nakita niyang mahimbing na natutulog si Dana sa sofa. Ang makita siya ay nag-trigger ng isa pang alaala ng kanyang kabataan. Ngayon, ito ay tungkol sa kanyang ama na pinilit siya at ang kanyang kapatid na bugbugin ang ilang mga bully sa paaralan. Napagtanto ang panganib ng sitwasyon, nagdesisyon si Chris na iwan si Dana para sa kanyang kaligtasan. Tahimik niyang inayos ang kanyang gamit at umalis sa hotel. Kasabay nito, pinangunahan ni King at Medina ang isang grupo ng mga investigador para halughugin ang bahay ni Chris. Namangha sila sa kakaibang pamumuhay niya, napansin ang kanyang mga hindi rehistradong armas at advanced na security system. Habang tinatapos ang investigasyon, nakakuha si Brax ng bagong trabaho mula sa may-ari ng kumpanya ng robotics. Inatasan siyang mag-install ng mga security camera sa kanyang bahay sakaling habulin siya ni Chris. Nang umalis na ang ibang mga investigador, naiwan sina King at Medina, nag-usap sandali, tinanong ni King si Medina na magbukas tungkol sa kanyang nakaraang pag-aresto. Inamin niya na minsan niyang sinubukang patayin ng isang drug dealer na nagbebenta ng droga sa kanyang kapatid, at hindi siya nagsisisi. Ikinwento naman ni King ang kanyang mahabang at nakakapagod na paglalakbay sa paghahanap sa accountant, detalyado ang mga hirap na dinanas niya sa mga taon. Ibinunyag ni King ang isang mahalagang sandali sa kanyang paghabol kay Chris. Nasa hotel siya kung saan naitala ang kilalang audio ng pagpatay ni Chris. Naalala ni King kung paano, pagkatapos ng insidente, tinutukan siya ni Chris ng baril at tinanong kung mabuting ama siya. Nang sumagot si King ng oo, pinatawad siya ni Chris, na itinuturing iyon bilang senyales na lumayo sa kanyang karera. Malapit nang magbitiw si King nang tawagan siya ng isang babaeng Briton, na nagbigay ng tip tungkol sa ilegal na transaksyon. Ang tawag ay nagbalik sa kanya sa trabaho, at sinimulan ni King na gamitin ang misteryosong babaeng ito bilang impormante.
Ikinwento rin ni King kung paano niya ininterview ang dating kasamahan ni Chris sa selda, isang federal na impormante na tumulong sa mga kriminal na maglaban ng pera habang sila ay magkasama sa kulungan. Pagkatapos makalaya, ang kasamahan sa selda ay hinanap, pinahirapan, at pinatay ng mismong mga taong dati niyang pinagtatrabahuan. Ang balita ay labis na ikinasama ng loob ni Chris, na nagdulot sa kanya na magwala at tumakas mula sa kulungan sa galit. Ilang taon ang lumipas, dumalo si Chris sa libing ng kanyang ina kasama ang kanyang ama, ngunit nagkaroon ng madilim na pangyayari nang sila ay pinaalis. Nagkaroon ng pagwawala si Chris, at sa kaguluhan, isang opisyal ng seguridad ang bumaril sa kanya. Sa isang nakakalungkot na sandali, humarang ang ama ni Chris sa bala at napatay sa kasalukuyan. Naguguluhan si Medina sa mga rebelasyon ni King, at tinanong kung bakit niya ito ibinabahagi sa kanya. Ipinaliwanag ni King na gusto niyang siya ang pumalit sa telepono. Mga tawag mula sa babaeng Briton pagkatapos niyang magretiro sa loob ng 7 buwan, di nagtagal, tumunog ang telepono sa bahay ni Chris at sinagot ito ni Medina. Ang babaeng Briton ay nasa kabilang linya, nagbibigay ng mahalagang tip tungkol sa kumpanya ng robotics. Samantala,